Latest location natin para kay Bagyong Uwan kaninang alas kwatro ng umaga ay nasa layong nine hundred eighty-five kilometers silangan ng Eastern Visayas. May taglay itong lakas ng hangin na malapit sa gitna na umaabot ng one hundred thirty kilometers per hour, pagbugso na umaabot ng one hundred sixty kilometers per hour. Yung movement nito sa kasalukuyan ay west-northwestward sa bilis sa twenty-five kilometers per hour. Ngayong araw magsisimula na tayo makakaranas ng masungit na panahon dito sa silangang bahagi uh, ng Luzon and Visayas. And Metro Manila at malaking bahagi ng ating bansa, makakaranas na rin tayo ng maulap na kalangitan at mataas sa tsansa ng mga kalat-kalat na pag-ulan since may kalawakan nga yung radius ni Bagyong Uwan. Makikita natin na wala naman tayong significant na naobserbahang changes sa ating track scenario as compared sa ating previous issuance sa ating eleven p m bulletin kagabi. Ganun pa rin ating scenario nakikita, magpapatuloy yung generally westward or west-northwestward na paggalaw ni Bagyong Uwan sa mga susunod na araw. Pero patuloy nga itong uh, lalakas or mag-intensify up to a super typhoon category prior to its pos- possible landfall dito sa northern portion ng Aurora or southern portion ng Isabela bukas ng late evening or sa madaling araw ng Lunes. So prior to landfall ay lalakas pa itong uh, intensity nitong si Bagyong uh, uh, Uwan at up to super typhoon category nga yung peak intensity na ating uh, nakikita. Makikita na rin natin, no, na may kalawakan yung uh, radius nitong uh, mga malalakas na hangin na dulot ng bagyo. Makikita natin dito sa ating uh, track forecast itong uh, malaking bilog na shaded ng yellow. Ito yung area na kung saan saklaw or ito yung area na kung saan mararanasan natin yung mga malalakas uh, na hangin na dulot ng bagyo. So kung iti-take into account natin yung movement ni Bagyong Uwan sa mga sunod na araw as well as yung malaking radius na ito, makikita natin malaking bahagi ng ating bansa ay uh, mararanasan yung malalakas na bugso ng hangin in the coming days. And after its landfall over possibly southern Isabela or northern Aurora ay itratraverse ito or babaybayin ang uh, mainland Luzon landmass, and uh, by Monday morning or afternoon ay nasa West Philippine Sea na itong sentro ni Bagyong Uwan. At dahil may kalawakan itong uh, or itong uh, mga malalakas na hangin nitong uh, uh, bagyo, kaninang uh, alas singko ng umaga nagtaas tayo ng Tropical Cyclone Wind Signal number two sa Catanduanes, eastern and central portions ng Northern Samar, northeastern portion ng Samar at itong northern portion uh, ng Eastern Samar. Makikita natin ng malaking, uh, maraming areas pa rin na nagtaas rin tayo ng signal number one. So as of five A M, may signal number one tayo dito sa Cagayan, Babuyan Islands, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Benguet, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Aurora, Nueva Ecija, dito sa may Bulacan, Tarlac, Pampanga, Zambales, Bataan, dito sa Laguna, Batangas, sa Quezon, including Polillo Islands, Camarines Norte, Camarines Sur, Albay, Sorsogon, Masbate, kabilang ang Ticao at Burias Islands, sa may Romblon, Oriental Mindoro, Occidental Mindoro, kabilang ang Lubang Islands, dito sa may Calamian Islands, nalalabing bahagi ng Northern Samar, rest of Samar, rest of Eastern Samar, sa may Biliran, Leyte, Southern Leyte, northeastern portion ng Bohol, northern and central portions ng Cebu, itong northern portion ng Negros Occidental, northern and central portions ng Iloilo, sa may Capiz, Aklan, northern and central portions ng Antique, kabilang ang Caluya Islands, Dinagat Islands at Surigao del Norte. Kaya sa mga nabanggit ko pong lugar, especially itong areas under wind signal number two, uh, within the next twenty-four hours, itong uh, tropical, itong areas na may wind signal number two, makakaranas na tayo ng malalakas na bugso ng hangin na dulot ng papalapit na bagyo. Samantala, ito namang areas under wind signal number one, yung lead time natin ay thirty-six hours. So within the, the next thirty-six hours, makakaranas rin tayo ng mga malalakas na hangin na dulot ni Bagyong Uwan. So dahil nga prior to landfall ay mag-intensify pa ito up to a super typhoon category, yung highest wind signal na posible nating i-issue para kay Bagyong Uwan ay wind signal number five. So asahan natin sa mga sunod na araw, habang papalapit itong bagyo, ay mas marami pang areas yung uh, mag-issue tayo ng wind signal uh, sa mas marami pang areas. Possible mag-elevate na rin tayo ng wind signal sa mga sunod na araw up to wind signal number five. So maghanda tayo sa mga malalakas na hangin, posibleng mapaminsalang hangin na ating inaasahan, especially sa mga areas na kung saan magla-landfall or magiging pinakamalapit dito sa sentro ni Bagyong Uwan. Mapaminsalang hangin, so ibig sabihin asahan natin yung significant damages sa ating mga infrastructure, uh, especially mga buildings na gawa, nagawa sa light materials, and uh, after its passage sa Luzon area, asahan natin yung disruption sa ating mga public services such as public transportation. So sa mga lugar na hindi ko pa nabanggit na walang tropical cyclone wind signal, posible tayong magtaka sa mga sunod na araw bakit, especially itong area ng Visayas at Mindanao, bakit walang wind signal sa aking lugar, pero malakas yung bugso ng hangin. So dahil may kalawakan nga yung uh, radius ni Bagyong Uwan, uh, for today and tomorrow sa mga lugar kong hindi nabanggit na walang uh, wind signal, the rest of Palawan, Visayas and Mindanao, asahan natin yung mga pagbugso ng hangin for today and tomorrow. Pagsapit naman ng Lunes, habang papa, uh, nasa West Philippine Sea na itong sentro ni Bagyong Uwan, makakaranas pa rin tayo ng gusty conditions over Luzon and Visayas. So take note, ito yung mga areas.